Po, sir.
Sa likod.
Oo.
Papark pa ba ako?
Po, may parking naman po doon sa may supermarket. Parking G po.
Tapos papasok pa ako. O nasa labas lang?
Ano ba yun, sir? Yung motor?
Hindi, saan ba nagpapakabit?
Meron, sir, may amphitheater po.
Bali ba papasok?
Sa likod lang po ng skyranch.
Sila ba magkakabit o ako?
Hindi ko po alam.
Ah, hindi na alam.
Kasi yung ano, sir, oh.
Okay, sige ba, salamat ah.
Makikita mo naman yun, sir.
Welcome back, guys. So today, dito na naman tayo papunta sa San Fernando, Pampanga from Pulilan. Expecting na makakuha tayo ng autosweep RFID. So kung napanood niyo yung video kahapon, which is taken din kahapon, and this video is taken today, January 24, 2021. Inedit ko to ngayong gabi. This is from Pulilan to San Fernando and kuha tayo ng RFID dito sa SM Pampanga. So hopefully today, makapagpakabit na tayo and nang magamit na natin. And imbes na pumunta tayo dun sa TPLEX, eh dito na lang, di ba? Mas malapit. And sana, I'm hoping na dito sa video na to is makabitan na talaga tayo. So it's past 10 a.m. right now and tinanghali ako ng gising. Pero okay lang kasi 10 a.m. Pagdasal na lang natin na kukunti lang yung tao. And medyo hindi tinoyo na naman yung mga tolls natin dito sa easytrip, dito sa nlex. So dito medyo naligaw ako, pero buti nakita ko yung signage na pakaliwa. So nasanay kasi ako na kumakanan doon since may kinakainan kami doon sa bandang bayan ng San Fernando. So dito tayo ngayon sa intersection dito sa malapit sa Robinsons and SM San Fernando. So welcome again to the vlog. Click that subscribe button if gusto mong suportahan tong vlog na to, and please suportahan mo tong vlog na to kung hindi ka pa nakasubscribe. And you can also click that like button and that notification bell para mas masuportahan at masubaybayan mo tong channel na to. So salamat. So napakalapit nitong intersection na to. Sobrang tagal ng paghihintay ko dito. Talagang napa-neutral na lang <laughs> talaga ako. Pero pagkaliwa mo dyan, SM San Fernando na yon. And then in front of me is the Robinsons Star Mills yata ang pangalan nito. So luma-luma <laughs> din. I mean, di naman luma. Luma for me because when I was a kid, dito kami madalas. I mean, not madalas. Kapag may okasyon na yun, dyan punta. So ito kasi yung closest na mall kaysa magpunta pa kami ng Manila. So dito na lang. And maganda to dati. Kasi ito ngayong Star Mills, halos pasara na to eh. Siguro lalo ngayong pandemic.
Pero ang bumubuhay dito, sa tingin ko is yung kuha na ng passport. So dyan din ako kumuha ng passport na sa tingin ko hindi ko naman magagamit. So display lang sa aparador. Ayan. So kung gusto niyo kumuha ng passport dyan, maluwag dyan. Maikli lang ang pila. Well, I'm really hoping that today makakuha tayo ng RFID para naman medyo makabiyahe tayo ng malayo-layo and para masulit natin tong motor. Lalo na ngayong pandemic, yung mga matataong lugar dati, nabawasan yung pumupunta. So if mapupuntahan natin yon, mas mae-enjoy natin yung mga tanawin doon. So dito sa SM San Fernando, nandito yung nagkakabit ng autosweep daw na RFID dun sa may amphitheater nila. At first, hindi ko alam kung saan yung amphitheater. Pero sa isip ko, ang amphitheater ay may stage. So akala ko yung sa may Xiaomi part doon, yung lugar na yon, doon yung amphitheater. So yun yung context dito kung bakit ito yung mga pinagsasabi ko kala Kuya Guard. So akala ko nasa loob. So lipat tayo sa GoPro audio natin. So let's go guys.
Bossing, saan yung sa autosweep nagpapakabit?
Po, sir.
Sa likod.
Oo.
Papark pa ba ako?
Po, may parking naman po doon sa may supermarket. Parking G po.
Tapos papasok pa ako. O nasa labas lang?
Ano ba yun, sir? Yung motor?
Hindi, saan ba nagpapakabit?
Meron, sir, sa may amphitheater po.
Bali ba, papasok?
Sa likod lang po ng Skyranch.
Sila ba magkakabit o ako?
Hindi ko rin po alam.
Ah, hindi na alam.
Kasi yung ano, sir, oh.
Okay, sige ba, salamat ah.
Makikita mo naman yun, sir.
So ayun. <laughs> Nabobokan sa akin sila kuya. So puntahan ko na lang daw. Pero ayun, medyo nagka-clue naman ako kasi naalala ko na may daan nga pala doon after ng steel parking. So napaka-convenient kasi mag-park doon sa steel parking, lalo na kung punong-puno na tong SM. May mga tao din kasi talaga na ayaw magbayad ng parking. Pero yung 20 mo doon na ibabayad mo is napakasulit. Since malilim yung loob ng steel parking, huwag ka lang mapapwesto doon sa taas. So paano pumunta sa amphitheater? Punta ka lang dyan sa leftmost nito. Bali, kung nakaharap ako dito, ayan, kakanan tayo dyan. And then sa dulo, pupunta ng Sky Ranch, dire-diretso ka lang. Hindi ka na liliko dun sa kanan. So diretso lang, amphitheater na yan. Makikita mo rin naman kaagad yung higanting tent. Ayan. Pagkakanan natin dito. Sige, bilisan natin ng konti. Okay. So dun dapat yun, dediretso ka dun. Pero syempre, kumanan ako mga kaibigan. Kasi hindi ko alam talaga kung nasaan at this point. Okay. So, <laughs> once sinabi lang sa akin ng guardian, doon ko lang na-realize. So, meron ulit tayo dito conversation about sa guard. And one thing ulit, meron kasing big bike doon. So, akala ko tong mga taong to is nagpapakabit ng autosweep. Kaya, ayan oh, may big bike doon sa harap. Nakapark siya doon. So, akala ko, one of these people, nagpapakabit siya. Lalo na isa, may naka-helmet dyan. So, fast forward natin to sa conversation namin ni Kuya.
Bossing, pagpapakabit ako ng RFID, papark ko pa, pwede ba doon?
RFID, sir. Doon po yung RFID natin, sir, sa mismong amphitheater.
Asan ba yung, dediretso pa ako doon.
Diretso kang gano'n.
Sige ba, salamat.
So ayun na nga nangyari guys. So may isa pa akong kamotehan na gagawin dito. Hindi ko kasi na-realize na one way nga pala to. Pero may nakita kasi ko dati na <laughs> bumabalik dito sa aking alaala.
Ay, hindi pala dito eh.
Pero ayun, at least alam na natin kung nasaan yung amphitheater. At least at this moment, alam ko na talaga. Okay. So let's go. Uy, si Kuya. Naka-skeleton na TMX. Ayan o. Nakakahiya naman. Sino man kayo, shoutout sa inyo. Pasensya na, I'm sorry. Ayun, wrong way nakalagay. So, ayan.
Okay.
Ayan yung steel parking nga pala. Oh. Nakikita nyo. May silong. So, napakaswerte nyo kung doon kayo sa baba nakapark. Ayan, doon sa may bandang gitna.
Ito pala yung amphitheater, puta.
At least, hindi kayo maaarawan. So, ayan ang ating amphitheater. And to our right, ang mga nagpapahingang mga guards na wala pa sa duty.
Ayan, oh, auto sweep RFID.
So, ayan. Para hindi ako tanga. Ayan. So, ayan. Mga 10:15 siguro ngayon. May nakapila na. So, medyo okay pa sa akin yan. If ever na nakapila ako ng ganyan. Okay pa sa akin yan. Marunong naman ako maghintay eh.
Ayun pala.
So, ayan. Ang dami ko ng katanga ngayong ginawang araw na to. Ayan. Counterflow ako doon. So, later malalaman ko na dapat pala doon sa kanan ng turn ko and then pipila dyan. So, ikutin natin to. So, gusto ko na magtanong doon eh.
Okay. Kaya.
Kaya lang nalayo na kasi ko. And gusto ko naman mangalok ng kotse. Kaya lang para talaga akong tanga. <laughs> So, hopefully merong nasa labas dito. Or mga matatanda na nasa labas. Ayan.
Ate, question, pipila na ba kaagad dito? Ah, doon muna. Okay, salamat.
Ayan, dito ko pala nalaman na counterflow nga ako. At napatunayan na isa akong <laughs> kamote ngayon. So, ayan. So, ito si Kuya, next natin kausapin ay i-recheck tayo ng bongga-bongga. <laughs> So, let's hear it out.
Eh, paano ba proseso?
Wala po tayong pang mumotor, sir. Wala po tayong pang mumotor, sir. Wala po tayong pang mumotor, sir.
No! No! No!
Wala po tayong pang mumotor, sir.
Ay, hindi ba pareho lang yan?
Hindi po, iba po.
Ah, magkaiba.
Lalagay kasi sa headlight. Wala po pang headlight po.
Ah, eh ba't ako kinabitan ako ng easytrip?
Opo. Iba po kasi sa kanila, baka hindi ma-reach.
Talaga ba?
Opo, sir.
Baka dito.
Ano po tayo sa Opo. Opo, diretso lang kayo, sir.
Talaga ba, boss? Kasi may napanood ako dito nila kinabit eh.
Wala po tayo, sir. Opo, sir. Tanongin niyo lang sa ano. Kasi sir, wala sila talagang pang motor, sir eh.
Ah, magkaiba yung sa motor.
Opo.
Eh, saan ba nakakapagpakabit ng ano nito?
Sa mismong main po nila.
Saan ba yun?
Triplex, Tarlac.
TPLEX. Layo pala ano.
Kailangan may document. Kailangan dito. Kailangan may ORCR ka. Tapos nakapangalan sa inyo yung sasakyan.
Okay.
Kung hindi nakapangalan, sir.
Ano ba pangalan ng stasyon na yun? TPLEX, ano lang?
TPLEX po.
TPLEX.
Main.
Pag dinulo ko yung sctex, yun na yun, di ba? Dulo ng sctex yun. Panorte.
Opo yata.
Ba, kahapon ko pa sana pupuntahan to, umulan eh. Hindi pala ako ano.
Wala din kasi dito, sir.
Sabi kasi dun sa grupo namin, isa lang daw yung...
Yung visor po, ano.
Paano kaya nakapagpakabit yung kasama ko?
Baka po pang headlight yun. Yung pang headlight po, pwedeng ilagay dito sa visor. Yung headlight kasi nilalagay dyan, sir eh.
Oh. Eh di ba sa headlight lang din naman nila lalagay?
Wala silang pang headlight, sir eh.
Ah.
Basic po lahat yan, sir.
Saan? Sa windshield.
Basic.
Ah, magkaiba pa pala yun. Eh kasi windshield din.
Opo.
<laughs> Baka pwede mo ako ikuha, kuya.
Wala, sir eh. Ngayon, tanong niyo po sa nag-install, sir.
Ah.
Yan, sir. Tanong niyo. Sila nakakaalam dyan, sir.
Alin ba yun?
Sir, nag-install na yun.
Ah, yun yun.
Oo, pwede.
Sayang naman. Ganito lang baka konti yung nagpapalagay?
Kahapon, sir, marami. Kahit kumulang. Kahapon marami.
Ah, madami. Swerte lang pala ngayon ano.
Oo.
Ay bali bukas yung sasakyan naman.
Kung isip po yung available na lang, wala tayong pang headlight.
Oh, sige boss, salamat ah.
Well, ayun ang nangyari. So, malas. So, dalawa pa lang ang uri ng RFID ng autosweep. So, subukan natin kausapin ton si other kuya kung ano ang masasabi niya. Since siya ang nag-install talaga. Buti na lang mukhang sanay na siya sa mga isasagot dito. So, let's see.
Hey sir, good morning.
Ay kuya, di ba na-installan yung motor?
Bale, wala kaming available sir para sa big bike.
Ah, naubos lang o may...
Bale, almost 2 weeks na po kaming walang pang headlight sir kasi pang headlight po nilalagay namin sa pang big bike sir.
Ah, hindi ba pwede sa visor?
Opo, yung sa visor sir. Yung ginagamit po talaga namin sa pang ano po, headlight.
Ah, okay.
Kaso wala.
Sige. Saan ba yung sa TPLEX ako kukuha?
Opo, sa Tarlac po.
Tarlac. Bali, didiretsuhin ko lang yung sctex, no?
Opo, meron kami dun sir.
Tapos yun na yun.
Yes, Opo, yung dito papuntang ano na po, Tarlac.
Ah.
SCTEx, mag-SCTEx po kayo, tapos mag-exit kayo ng...
Basta dulo.
Opo, sa dulo niya, tapos papunta na po ng Tarlac.
Sige boss, salamat.
Sige po.
Ay.
Okay, so kinonfirm ni Kuya na fail ang lakad natin. So, ayun, di ko talaga alam kung didiretso ko ngayon ng Tarlac.
Palpak.
So ayun, talagang disappointed ako at this point. And medyo ayoko na rin bumiyahe kasi asang-asa talaga ako ngayon. Ganda pa naman ng panahon. Ayan. So, thank you guys sa mga nanood. So, ganun ang pagkuha dito ng RFID dito sa amphitheater ng SM San Fernando. Kanan lang kayo nun, pila kayo, and merong mag-aabot sa inyo doon ng registration form, yung details na sasakyan nyo. And then, hihintayin nyo na lang doon. And then, you have to load ng 500, pero yung 500 na yun is consumable na. So, I hope nakatulong sa inyo tong video na to. Salamat sa mga nanood. I hope you subscribe. And sana magkita-kita ulit tayo sa susunod natin video. And para sa mga gustong magpakabit ng RFID, gusto nyo ride tayong Tarlac. Sa actually bukas ko balak eh. So January 25, see you Tarlac TPLEX. So may pasok ako ng alas 12 eh, pero agahan ko. Kakayanin ko yan. Ayun sa Google Maps, aabutin ako ng 2 hours may get para makarating doon. Pero sa tingin ko kakayanin nyo na ng less than 2 hours. Sa tingin ko lang ah. And then pabalik 2 hours ulit. So more or less, dapat makabalik na ako ng 12 PM para sa aking work. Pero hanggang 1 PM naman ang call time ko sa work eh. Kaya palagay ko aabot ako eh. So, see you next video guys. I hope success na to. Kasi pag pumalpak to, pumalpak ako sa Tarlac. Okay guys, so please like and subscribe. See you next vlog. Salamat. Ingat. Ride safe.